Mga batchmate, ito. Ito yung bus natin. Nagpabili ng, nagpalibre na sa akin ng ano, French fries at saka ito, McFloat. Ito, di-deliver ko kay ano, sa batch natin. Ayan, oh.
Baguio.
Ito, ito yung batch natin. Nagpa, nagpalibre sa akin. Ayan, nakakahiya naman kung hindi ko siya ililibre, oh. Ito, oh. Ayan. Ayan, ito yung
Ino mo, ino mo.
ito mga batchmate, ito.
Ino mo, ino mo.
Uwa, pare, oh.
Iya, ino mo.
Kaya,
Salamat.
ayan mga kabatchmate, ito. Nakita nyo. Oh, ayan. Magpa-thank you ka naman sa akin.
Salamat.
Oh. Ayan. Naka-vlog tayo, ha.
O, sige.
Naka-vlog tayo. Mga batchmate, ito. Naka-vlog tayo.